So ito yung septic tank hinukay nila. Ito yung septic tank na sa 1,000 liters yung capacity, 5 to 7 persons, good for 5 years or more, depende sa gamit. Ito yung exit niya. Ito yung out exit. Ayun, palabas na to. Yung exit na 24, quad 4, 4 inches yung diameter to. Ayun. Palabas. Siguruhin mayroon siyang gasket. Yung goma niyan. Kasi pag wala, maglilik. Mas mababa to kasi sa taas. Kasi yung sa taas yung inlet ng waste natin to, palabas na yung tubig. Dito walang lalabas na solid waste, kundi tubig lang talaga na na-filter na. So dito, palabas. So hukay pa to kasi kukunti pa. Wala, di pa nakuha yung level niya doon. Hindi pa nakuha yung level ng lupa to. Nahukay natin. Hinukay nila ito. Level nito, di pa nakuha. Hukay pa ng konti. Yan, hanggang dito. Yan. Yan, palabas na to dyan. Sa palabas. Sa suri. Dyan. Ito yung palabas. Ito yung third chambers to. Ito yung second. Tingnan nyo ito. Ayan. Ayan. Yung butas doon. Yung butas. Ito yung elbow niya. Yung elbow niya nasa second chambers. Elbow niya. Buksan natin. Matigas. Kailangan. Ito na. Yan. Buksan natin second chambers. Yan. Tingnan mo yung elbow. Oh. Kasi naka-elbow yan, oh. Ito yung naka-elbow yan. Ito yung elbow niya. Elbow, naka-elbow. Dito. Ito yung inlet. Mas mataas siya. Inlet. Dapat to may elbow. May elbow rin, oh. Yan elbow niya. Yung sa inlet, ganun din yung itsura ng elbow niya. Napuno siya. Pag napuno yung first chamber to, lilipat yung tubig sa kabila. Second, then third, palabas na. Ito yung di 4 inches PVC orange to. Di 4 ito. So, sara natin.
Makapal siya, pwede mo siyang apakan. Kasi 4 mm yung kapal niya. Yan to. Ito, di 4. Tubo. Yung inlet. So, labas tayo. Sundan natin. Hanggang doon na. Yan, mahaba yung linya. Dapat kung mahaba yung linya, dapat iwasan mga elbow. Kasi yung elbow dyan ang cause ng sa katagalan, babara yung, kasi may mga ebak tigas didikit doon. Yung slope nito, nasundan naman natin yung plumbing code. So, wala itong nakaslope siya. Huwag naman sobrang slope. Pag sumubrang slope, tubig ang umauna, maiwan yung ebak, yung solid waste. So, tama lang yung slope na pag hindi naman nakaslope, pabagal din ang kuha ng tubig. Yan. Ito, mahaba yung linya kasi natin. So, dahil mahaba ang tatakbuhan ng kuha natin, ang waste natin, dapat iwasan yung mga elbow. So, yung ginawa ko, gumamit lang ako ng sa halip na 45, sa halip na 90 degrees, gumamit ako ng 45 degrees. Ito. Nakalikso ko siya, didikit na natin doon, dugtong niya. Kasi ang suggest sa akin, kakabit ng elbow, sabi ko wag. Magkaroon na, may possibility sa katagalan magbabara-bara. Hindi naman siya asin bara talaga kasi yung splash ng buwan, ng dumi natin hindi maganda. Kasi naka 45 siya. May maiwan talaga doon. So wala ito, wala tong, ito, karugtong na to sa palabas na to, ito yung inodoro na. So ang dulo nito, yun yung kuwan natin. Air vent. Air vent ang pinaka-importante rin para maganda yung pag-flush. Itong air vent sa likod. Yan, air vent niya. Doon sa air vent niya. Sa taas na, papunta sa taas. So dito yung floor drain. Floor drain sa kabila. Ito floor drain ng CR to. Dapat lagi nakatrap. May P-trap. Gumamit tayo ng P-trap. Yung may mabibili naman na gawang P-trap na, pero maglalagay pa rin tayo na kung dito para yung level ng tubig papunta siya dito, hindi siya sisingaw. So nagdugtog tayo dito, so pwede na to yung P-trap na to. Yan. Abang na rin tubig, ito, tubig ng CR sa shower dito na rin. So dito yung magiging manhole, yung clean out. So kung magbara-bara, dito na tayo magbukas. Importante lang dapat sa paggawa ng manhole, yung pang clean out niya dapat nakalutang to. Hindi siya kasi nakalutang yung mga PVC natin. Para yung tubig lang papasok. Yung mga dumi-dumi, pwede natin lilinisin na lang. Tatanggalin, tanggalin, hindi siya para hindi pumasok sa tubo natin. Yun ang kwan, sikreto.